Hindi ka ba makapag-loan, salary loan, or calamity loan online sa may SSS dahil nakikita mo yung error na to? Dahil kailangan mong i-update ang inyong home address sa may SSS? In this video, I'm going to teach you on how to update your home address sa may SSS. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang po sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bawat upload ko na video about sa my SSS. So ito na yung mga step-by-step process para sa pag-update ng ating home address sa my SSS. So sa mga nagtatanong kung pwede ba mag-update ng ating home address online, hindi pa pwede dahil home address yung kailangan i-update. Pwede tayo mag-update ng mailing address lang online, tsaka contact number. Since yung pag-uusapan natin ay home address at yun nga, meron kayong error, hindi kayo makapag-loan or salary loan or calamity loan sa may SSS kasi nga kailangan daw i-update ang ating home address para makapag-avail at makapag-continue sa pag-loan online. So ito na yung unang gawin natin. Una, pwede kayo mag-search online ng E4 PDF form. Pwede nyo yan i-download kasi doon tayo mag-fill out. Ituturo ko sa inyo. Yan yung unang requirement ni SSS para sa pag-update ng home address. Next, ituturo ko sa inyo yung pag-fill out, tamang pag-fill out ng form. So makikita nyo yung form dyan. Once na na-download nyo na, ito na yung gagawin mo. So, sa nakikita nyo dyan, merong part 1. To be filled out by member. So ibig sabihin kayo yun, kayo yung mag-fill out. At ilagay mo lang dito una yung SSS number mo. Make sure tama. Pwede ka magsulat dyan via printed or pwede rin sulat kamay. So kung wala kang form at hindi ka naman makahanap ng E4, pwede ka naman dun sa SSS na lang mismo mag-fill out. Pero I suggest na mag-download ka na lang then mag-print kung meron kang printer para pagdating mo dun sa SSS ay kukuha ka lang ng number at pipila na lang para hindi ka na mag-fill out pa dun. Next, after mo malagay yung SSS number mo, ilagay mo yung date of birth. Next, sa ibaba, name, lagay mo muna yung last name, first name at middle name. Next, sa address naman, dito ka na po maglalagay ng exact address mo or yung home address na ilalagay mo sa my SSS. So, kung meron kang room, floor, or unit number, pwede mo dyan ilagay. Or kung sakaling building name meron, lagay mo lang dyan. Kung wala naman, skip mo lang. Proceed tayo sa next. House and lot and block number. Kung meron, lagay mo lang. Next, yung street name. Subdivision, kung ikaw ay nakatira sa may subdivision, lagay mo lang kung anong subdivision yung sa lugar ninyo. Next, barangay, district, or locality, lagay mo lang din. City or municipality, tsaka province, lagay mo lang din. Make sure tama kasi yun yung home address na mag-a-appear sa SSS online mo. Next naman sa zip code, kung hindi mo alam yung zip code mo, i-search mo lang sa Google, for example, City of Caloocan, tapos Barangay 8 halimbawa, tapos search mo dyan, zip code. Lalabas automatic sa may Google. Yun yung kopyahin nyo. So, sa ayun nga, sa example ko, City of Caloocan, Barangay 8, at yung zip code niya ay 1400. So, ayan, lumabas lang.
Kopyahin nyo lang yan at ilagay sa zip code. Next, telephone number kung meron, lagay mo. Pero kung wala, skip mo lang. Next, yung mobile number. So make sure updated yung mobile number mo para hindi ka na paulit-ulit sa pagbalik doon sa SSS kung sakaling hindi updated yung mobile number mo kasi kailangan yan for authentication or OTP kung sakaling mag-login ka online. So yun din yung isa sa problema ng SSS member kasi nga nag-update na si SSS. Kapag magla-login ka, kailangan na ng OTP. So meron din authenticator naman. Alternative para sa may OTP kung sakaling hindi updated yung mobile number mo. So meron akong separate video about dyan sakaling nakalimutan mo yung number at wala kang OTP. Meron akong tutorial kung paano mag-authenticate gamit yung app authenticator sa may kukonect natin sa SSS para ma-open ninyo online. So pindutin niyo lang yung link sa may taas para sa tutorial. Next naman, email address. Kung hindi rin updated yung email address mo sa SSS, ilagay mo lang din yung updated email address mo. Yun yung @gmail.com, @yahoo.com. Yung nakaka-receive ka ng files at nakakasend ka ng files. So make sure updated yan kasi dyan din nag-update si SSS kung sakaling approved na or rejected yung loan mo. Next naman sa letter B, data change, correction, or updating. Since home address lang i-update natin or kung sakaling number lang, punta lang tayo sa may letter F at i-check mo yan. Tapos sa ibaba may nakalagay na address, i-check mo lang din kasi yan lang din i-update natin. Kung mag-update ka naman ng email or phone number, i-check mo lang din yung box. Next naman sa may letter C, certification, ilagay mo lang yung SSS number mo. Kumbaga nasa back area na yan ng ating form. After mo malagay yung SSS number mo, ilagay mo lang din yung printed name. Tapos pirmahan yung sa gitna, then lagay mo lang yung date kung kailan ka pupunta sa may SSS. Next na requirement ay ID. Magpa-photocopy ka ng ID mo at mas okay kung yung ID mo ay may nakalagay na dun na home address na ilalagay mo sa may SSS para walang problema. Kumbaga yun yung titingnan ng nag-aasikaso dun sa SSS para mabilis. So yung gagawin mo ay photocopy ng valid ID. Kung national ID, isang piraso lang. Kung supporting documents lang naman. Kung supporting documents lang yung ID mo, pwede sigurong dalawa, at least two, kasi nga mas powerful yung ano, 'di ba? PhilSys ID, isa lang kailangan. So mas mainam kung meron kang PhilSys ID, yun na lang gamitin mo. So kung wala naman at ibang ID or secondary ID, kailangan dalawa para meron kang support. Tapos mo nang i-photocopy, ayun, pwede ka nang pumunta sa may SSS, pumila at magantay ng turn mo para sa pag-update ng inyong home address. So sa form mo, kung magpiprint ka, dalawang kopya yung ipiprint mo kasi yung copy na yun ay isasubmit mo yung isa, kukunin yun ng SSS at yung isa naman, kopya mo. Tapos sa photocopy naman ng ID mo, dalawang piraso din na kopya.
Kasi yung isang kopya mapupunta sa SSS at yung isang kopya naman mapupunta sa iyo. Kumbaga, kopya mo yun. So sa pag-update nila ng home address, real time naman, once na nalagay na nila sa system, pwede mo na buksan online at agad-agad naman makikita at magno-notify naman sa cellphone mo yung transaction. Meron din sa may notification online, makikita mo doon na nag-update na yung home address mo. At kung sakaling magpa-file ka na ng calamity loan or salary loan or anumang loan, pwede ka nang mag-proceed online kasi nga updated na ang inyong home address. So ayun lang, ganun lang kadali guys kung paano mag-update ng ating home address sa may SSS. Kailangan mo lang talaga magtiyaga sa may pila para makapag-update at makapag-proceed sa inyong transaction online. So ayun, meron din akong tutorial online kung paano mag-calamity loan sa may SSS. Kaya gumawa ko ng ganun tutorial kasi nga may ginawa akong calamity loan, eh kailangan talaga mag-update ng home address kasi ngayon yung error. So ayun, after ma-update, mag-apply na tayo ng calamity loan. So separate video yun, i-upload ko lang sa YouTube channel ko or sa other social media account ko. Make sure to subscribe and follow my social media account. So ayun lang yung vlog natin about sa kung paano mag-update ng ating home address sa may SSS.